Ayun, shout out po sa lahat. Shout out February 28. Ayan, so ayan, kakaligo lang natin guys. Oh. At matutulog na nga sana ako, kaso naisip ko pala meron pa kaming hearing bukas. Ayan, sa City Hall, sa may Hall of Justice. Grabe. So syempre, kailangan natin pagka ganun, kailangan natin mag-review ng konti, di ba? Pag-aralan yung mga ganong kaso, kung ano yung mga sasabihin natin dun bukas, di ba? So, ganun yun eh. Kaya, so shout out na rin sa mga pasaway naming mga katrabaho, pasaway naming mga ahente, pasaway na empleyado, ganun, pasaway na mga sales, yan. Dahil sa inyo, yun, nadadamay kami, yan, nahihirapan kami ngayon dahil sa mga pinagagawa nyo, yan, di ba? So, yung tipong, kami na nga yung complainant, pero kami pa yung kinakabahan, kami yung natatakot, gano'n. Kasi, sa mga hindi naka-experience, alam kung alam nyo lang yung pagdating sa hearing, sobrang nakakakaba talaga, sobrang nakakatakot yun. Do ako, hindi naman ako takot na takot sa mga, pero doon, pag nandun ka na talaga, kakabahan ka talaga, grabe. Kasi sobrang ang daming tanong sa'yo doon, ang daming itatanong sa'yo ng judge, ang daming itatanong sa'yo ng prosecutor, ang daming itatanong sa'yo ng attorney, gano'n, lalo na pagdating ng cross-examination na tinatawag, yung i-counter ka ng kalaban, yung magtatanong sa'yo yung attorney ng accused, gano'n. Grabe, sobrang sobrang nakakaba talaga yung mga ganong tanungan doon. Sobrang nakaka-stress din talaga. Actually, na-stress na ako ng very light eh. Kasi syempre, sa part ko, ako yung pinaka ako yung pinaka primary witness kasi ng company namin kasi unang-una kasi lahat ng mga ahente sa akin nagbo-book, sa akin sila nagbibigay ng mga orders nila, tapos ako po yung nagbo-book noon, ako yung nagpa-process, ako yung nagpe-prepare ng products. Dati yung mga panahon namin, mga panahon ng COVID time, ganun. Lahat kami, lahat talaga ako. Yun, i-check mo siyempre i-check mo muna yung mga orders nila, tapos ipaprocess ko yun, ipipick at ipapak ko rin yun sa warehouse, gano'n. Tapos ako rin mismo yung mag-i-issue ng product sa kanila, iabot ko sa kanila yung produkto, gano'n. Kaya so, lahat talaga yon pag may mga kaso, ako talaga yung magiging primary witness, gano'n. Tapos, syempre, ang nakaka-stress doon, kasi syempre, ikaw yung sasalang, ako yung sasalang mismo doon sa harap eh. Tapos, yung tipong wala ka man lang mapapala sa kumpanya, kumbaga daw. Hindi naman sa naglalabas tayo dito ng ano ng sama ng loob. Ano lang to, for vlogging purposes lang talaga to guys. <laughs> Yung tipong, alam ko nga sa iba may mga tinatawag pang representation yan. Kasi kumbaga labas na to sa trabaho ko eh, yung ganun. Yung atin-atin ka ng hearing doon. Siyempre atin ka ng hearing doon, mapapabayaan mo yung halos kalahating araw mahigit, halos isang araw na kayo doon. Mapabanga iiwan mo yung trabaho pagdating mo sa office. Siyempre yung trabaho mo, maghahabol-habol ka ngayon kasi naiwan mo yung trabaho mo ngayon eh, di ba? Kasi kumbaga labas na to eh. Tapos wala ka man lang mapapala, ganun. Ayun, libreng kain lang, ganun. Libreng kain sa Jollibee, sa Chowking, sa McDo. Masarap din naman. <laughs> Di ba? Pero alam sa iba kasi, syempre ako, nanggaling din naman ako sa mga ibang kumpanya eh. Malalaking kumpanya din eh. Yun eh. Talagang may ano yan eh, pagka umaattend ka ng mga ganun, mga hearing-hearing, di ba? May representation dapat yung mga ganun. Siyempre, yung stress na dulot nun, yung pagod din eh, di ba? Kaso sa amin talagang wala eh. Tapos pagdating pa sa ano, sahod natin, di ba? Ano natin ngayon, kung sino pa yung bago, sila pa yung mga malalaki yung sweldo. Sila pa yung mga demanding, di ba? Pagdating ng pa-regularization, may increase yung mga yan. Siyempre, kami mga matatagal ng empleyado, di ba? Kawawa, napag-iiwanan talaga, grabe. Sobrang ano to, real talk lang tayo dito, real talk lang tayo pagdating sa trabaho. Sa totoo lang, kahit saan kumpanya ka naman siguro magpunta, pag matagal ka ng empleyado, pag-iiwanan ka talaga ngayon ng mga bago eh. Kasi yung mga bago na yun, pag nag-demand ka agad ng sweldo, yun, bibigay ka agad ng ano yan, eh, ng HR, ng kumpanya eh, ng management eh. Tapos yung mga matatagal na empleyado, wala, napag-iiwanan talaga yan eh, ganun eh. O, di ba? Tulad na, tapos ngayon, tulad ako, matagal na rin. Siyempre, considered na rin ako as matagal na empleyado. Tapos, sasalang ka sa mga ganun, no? Sa mga kaso-kaso, atin-atin ka doon, witness-witness ka doon. Siyempre, di ba? Pagdating sa mga ibang ano, ibang kaso yan, pag witness ka, delikado yung buhay mo niyan, di ba? Pero ako, hindi naman ako natatakot sa mga ganun. Ang kinatatakot ko lang talaga doon yung, ano yung nakaka-stress doon, yung mga tanungan doon na ang hirap kaya sagutin minsan, di ba? Tapos mag-English-English ka pa doon. Buti sana kung Tagalog. Talagang English talaga yung sagot doon, guys. Grabe. So, talagang ako, nanghihiram lang ako ng English minsan sa kapitbahay eh. Minsan sa mga, ano lang din, sa mga nakakasalubong ko, yun, nanghihiram lang ako ng English doon. Tapos tatanungin ka pa ng bonggang-bongga doon, lalo na pagdating ng ano, yung tinatawag nilang cross-examination, yung ikaka-counter ka na ng, ano, ng abogado ng accused, gano'n, grabe, sobrang paikot-ikutin ka sa tanong, gano'n. Siyempre, sa sobrang ano mo na, hindi mo na maisip kung ano yung mga isasagot mo doon, di ba? Yung kaba mo doon, tapos wala ka man lang napapala kahit 5, kahit piso, di ba?
Yun yung nakaka-stress doon, eh. Isa sa mga nakaka-stress yung ganun eh. Tapos yun, actually hindi lang naman ito yung ano, yung pang ilang hearing na rin naman namin to. Pero so, nakakaano pa rin talaga, nakakatakot pa rin talaga kasi at nakakakaba. Yun yung nakakaano doon. Nakakakaba talaga kapag nandun ka sa harap. Sa mga hindi nakaranas ng ganun guys, sasabihin ko sa inyo, grabe, kapag ikaw yung nakasalang doon, kapag ikaw yung nakaupo doon sa harap ng ano, ng mga prosecutor, ng judge, yung ikaw yung tatanungin doon, ikaw yung i-interviewin nila doon, pag ikaw yung witness yan, sobrang nakakakaba talaga, grabe. Yun. So, yun lang siguro yung vlog natin ngayon at nag-ano lang ako kasi ayan at magre-review pa ako ng very light para may maisagot man lang tayo doon bukas, di ba? Para hindi man tayo manginig. Nakakanginig din kasi talaga pag nandun ka sa harap, grabe. Sobrang, ayun, yun lang po. At advice ko rin sa mga empleyado namin makukulit, mga ahente na ano, iwas-iwasan natin yung magnakaw na kasi ako rin yung nahihirapan sa inyo pag kayo lang yung nag-i-enjoy eh. Kayo yung yumaman, kayo yung nagpakasarap doon sa mga nakuha nyong pera, tapos kami yung naghihirap ngayon, kami yung kinakabahan, kami yung nanginginig sa takot, di ba? Ganon. So, yun lang po. At yun lang guys, mag-iingat tayong lahat mga idol. At God bless po sa ating lahat. So good luck na lang sa hearing namin bukas. Alright. <laughs>
Sunset high and our bodies low. Blood rush in a hazy glow. My hands, they're cold. Loose up.